Kakaloka itong si Brindel, natakot siya dito kay Donkey.
Kaaway daw niya. Bakit nakakulay niya yan?
Every morning, ganito nga ang ganap dito kina Mama Fiona at sa mga puppies niya. Pagkapasok nga ng ating pack members after nilang magtakbo-takbuhan sa kanilang off-leash area, pinapalabas naman nina Mother itong mga puppies ni Mama Fiona mula sa kubo. Paglabas nila, diretso kain na rin nga sila at nung time na to ay tapos na silang kumain kaya ayan, pinainom na nga sila ni Mother ng water. Syempre naman, present din palagi itong si Ate China kasama palagi ng mga puppies ni Mama Fiona. After naman nilang magsikainan itong mga puppies ni Mama Fiona, todo pangungulit kay Mother habang si Mama Fiona tumatago na talaga agad siya dyan. Bale, simula nga nung pinakawalan natin si Mama Fiona mula sa cage dahil nakakalakad na siya, dyan na nga siya palagi pumipwesto. Paano ba naman kasi sobrang ilap pa rin po talaga nitong si Mama Fiona hanggang ngayon. Alam nyo ba, kapag nga lumalapit pa tayo sa kanya, nag-growl talaga siya madalas, ganun pa rin siya kailap. Siguro nga ganun na talaga itong si Mama Fiona since hindi talaga siya sanay sa mga tao. After yun naman kumain itong si Mother, papalabasin naman niya dito sa off-leash area itong mga puppies ni Mama Fiona. Syempre, para rin makapag-potty sila at makapaglaro-laro since malawak rin nga itong space na to. Hindi rin naman mawawala syempre ang kulit-kulitan ni Mother pati ng mga puppies nitong si Mama Fiona. Kompleto pa rin nga pala silang tatlo dito guys, pero wag kayong maglala, may kanya-kanya na nga po sila mga fur parent. Hindi pa nga lang talaga sila nakukuha as of now, pero soon ay makukuha na rin sila at pupunta-punta na rin nga sila sa kanilang family. Ito naman ang ganap nila nung kinahapunan after ulit magsipasukan ng ating pack member. Ito mga puppies pati si Achichi ay nakaabang na nga po agad dito sa gate sa loob para mapalabas sila dito. Kasi nga syempre after gamitin ng ating pack members itong off-leash area, sila naman yung sunod na gagamit. Tingnan nyo naman na talagang kinulit-kulit pa nila itong si Ate Bibo. Kumakain rin nga sila tuwing hapon tapos syempre nagiiwan rin si Mother ng pagkain dito para kay Mama Fiona. Nakakaloka talaga itong si Mama Fiona. Tingnan nyo nung nilagay ni Mother yung pagkain, may pagtayo pa talaga yan. Alam mo naman talaga ay sasaktan siya, ay binigyan lang naman siya ng pagkain. Pero understandable naman kasi since ang sabi nga sa atin ay mukhang wala naman daw talagang naging fur parent itong si Mama Fiona. At gaya nga na kinuwento namin sa inyo noon, mukhang ang may fur parent lang ay si Lola Dog. Pero sabi nga ng taga rito, nanganak na nga daw si Lola Dog dito sa may tubuhan rin. Tapos ang anak niya ay si Mama Dog. Tapos nanganak na rin nga si Mama Dog at ang anak nga nila itong si na Mama Fiona. At simula nga kay Mama Dog hanggang kay Mama Fiona ay hindi na talaga sila nagkaroon ng fur parent. Since nung nanganak nga si Lola Dog ay mukhang hindi na niya ibinalik ang mga junakis niya na sina Mama Dog doon sa kanyang fur parent. Kaya naman wala na rin talagang kinilalang fur parent itong sina Mama Fiona. Tapos doon na nga lang din talaga sila nanirahan sa may tubuhan kung saan inianak ni Lola Dog sina Mama Dog. O diba, nalilito ba kayo? Pero kayo na lang bahalang umintindi ng kwento ko dyan. Anyways, yung hindi naman maubos ni Mama Fiona na pagkain ay itinumba nga nitong ating mga baby at saka nga nila nila farm. O diba, grabe rin talaga ang kalokohan ng mga Kailangan pa talagang itumba. Ayan, sa sahig tuloy nila nilalafang. Habang itong si Mama Fiona naman nagsasabi nga dyan ng pag-CR niya, kaya syempre pinalabas rin nga siya para makapag-potty. The next morning naman, ito nga't papainumin na ulit ni Mother ng vitamins at ng gamot itong si Mama Fiona. Alam niyo naman ito talaga yung dahilan kung bakit hindi pa rin natin siya pinalalabas. Lalo na't ngayon pa lang kapag painumin natin siya ng vitamins, nag-growl na nga agad siya at nagagalit na kay Mama. Sabi ko nga siguradong lalo na nga siyang galit at hindi na mapainom kapag hinayaan na natin siya sa labas. Kaya naman maigi na nandito muna siya sa loob kasi konting-konti na lang naman matatapos na yung gamutan niya. After naman nun ay dito na nga tayo sa mga puppies. Bale binibigyan din nga pala sila ni Mother nitong Knuckle Vit bilang gamot or vitamins nila. Mahalaga rin kasi lalong-lalo na sa mga ganitong puppies yung may vitamins since ito nga yung pinakapanlaban nila sa mga sakit. Alam niyo naman kasi na mga puppies very fragile nila at ang dali-dali nga nilang malalina ng mga sakit. Kaya naman mahalaga na kapag puppy pa ang ating mga fur babies ay tutok na tutok natin sila at lalong-lalo ng alagang-alaga sa vitamins. Anyways, kita nyo naman inisa-isa nga ni Mother bigyan lahat ng mga puppies ni Mama Fiona. Tingnan nyo mukhang nanghihingi pa nga sila. Maya-maya pa pinalabas naman si Brindel, may kasama nga siya ditong toy ni Ate Bibo. Kaso natakot naman siya bigla sa toy na to.
Bakit nakakulay niya yan?
O, diba, takot na takot yan na talagang may pagtago pa dito sa ilalim ng lamesa. Diyos ko, ang loko. Maya-maya pa nagulat naman si Mother kasi may nakita nga siyang ganitong tumpok-tumpok na mga bato at hindi lang siya isa. Hanggang sa itong isang to, nakita niya may tumpok tapos meron nga pong pupo sa loob. Kaya naman chinek nila yung CCTV kung anong nangyari. Tapos ito naman yung nakita nila. Si Mama Fiona pasimple pa nung una hanggang sa lumakad nga siya tapos dumiretso siya dito sa pupo ng anak niya. Nagulat naman kami sa ginawa niya kasi tinakpan-takpan niya talaga yung mga pupo ng anak niya ng mga bato-bato. Diyos ko, napakagaling ni Mama Fiona at hindi talaga niya yung tinigilan hanggat hindi natatakpan lahat. Kaya naman pala palaging araw-araw may tumpok-tumpok talaga ng mga bato dito sa office area ng pack members natin. Nung kinagabihan, tingnan niyo ito si Mama Fiona, may panibago na naman trip sa buhay. Nakaakyat nga siya dyan sa tambak ng tiles dyan sa may gilid tapos dyan na siya talaga siya pumwesto. Tingnan niyo naman ang loka, nakaupo pa talaga siya dyan at dyan siya nagtambay-tambay. Ay, talaga naman ang mga naiisip. Siguro nga kasi nabobored na siya or naghahanap nga siya ng dadaanan niya para makalabas siya. Nung time na to naman, nasa labas rin si na Mother kasi ay nagpapakain nga sila dito sa labas. Tingnan nyo nga itong si Pulgoso, ay tuwang-tuwa talaga yan kapag andito si Mother tapos ganyan nga siya kalambing. Grabe rin nga itong si Pulgoso, ang bait-bait na nga niya sa atin ngayon. Unlike before na talagang ilap-ilap. Pagpasok naman ni na Mother, bumalik nga ulit siya dito sa mga puppies na to para painumin niya nga ulit ng vitamins isa-isa. Sabi ko naman sa inyo, alaga nga natin itong mga to sa vitamins at twice a day nga natin sila binibigyan, isa sa umaga at isa nga po sa gabi. Hirap na hirap nga si Mother magpainom dyan na talagang pinagsusyoktay pa siya ng mga puppies na to bago pa niya mapainom. After naman nila magsiinuman ng vitamins, syempre lambingan time naman muna bago sila magsitulugan. Bali, isa-isa pa nga silang pinagbubuhat ni Mother at saka niya lambing-lambing at na good night, good night na rin siya sa mga puppies na ito. Naku, sinasabi ko sa inyo, love na love din talaga ni Mother itong mga puppies ni Mama Fiona na to. Diyos ko, maiiyak talaga yan kapag pumunta na sila sa kani-kanila.